Hi guys! So for today's video ay magwi-withdraw ulit tayo sa ating points dito sa Poppo Live. So ayan, sa mga hindi pa nakapa-follow sa aking Poppo, ayan, check nyo lang yung ating I D number. Ayan guys, so simple lang mag-withdraw guys. So i-ano nyo lang yung, tick nyo yung points guys. In yung points ang i-withdraw natin, hindi yung coins. Kumbaga, ito yung points. So, yung pink points. So, i-click nyo lang guys, lalabas yung withdraw. Pag nakita nyo ng withdraw guys, ayan, so makiklik nyo withdraw. So, ayan, twelve dollars yung i-withdraw natin. At saka gumamit ako ng U S D T guys. Pwede nyo din gamitin ang GCash. Ilagay nyo dyan, iba nyo yung GCash number nyo. Ilagay nyo lang GCash number nyo at saka GCash number, number at saka name. So, make sure na tama yung number na ilagay nyo at saka tama lahat ng details na ilagay nyo para hindi mawalang problema. So, ito yung rate guys sa ten thousand pink coins is equivalent to fifty-four pesos. Ang minimum withdrawal amount ay ten dollars. So, ayan, i-click nyo lang yung withdraw now. After nyo maklik yung withdraw, confirm nyo lang. Ayan. So, ilagay nyo yung security password nyo guys. Simple lang maglagay ng security password. At saka, ano nyo lang guys, nyo pwedeng kalimutan yan. Importante yan. So, ilalagay ko ay yung aking password. So, ayan. So, zero zero na siya guys kasi ni-withdraw na natin. So, punta tayo sa message. Ayan. So, makikita nyo zero na siya. At kung makikita yung points natin is zero na din. So, tingnan natin yung message. Ito yung arrival notice. So, ito yung today. Ito yung check details. So, eleven dollars na lang yung ating may withdraw. Kasi, processing fee guys is may bayad yun. So, ayan. eleven dollars equivalent to six hundred forty pesos. So, i-wait na lang natin yung second na message ni Poppo guys. Yun ang importante na ni-transfer na talaga nila yung G, ay, yung amount sa iyong account.